Hmm.
Good morning guys, andito kami. Medyo malungkot yung kumpare ko. Alam niya, yung pananim niya naputol, yung suso ng dalaga.
Yung mga pananim ko.
Ay alam, alagang-alaga niya kasi, paborito niya kasi yung saging na yun.
Hmm.
Kasi,
Ayusin mo, hindi. Oh, diba? Ano mo?
yan guys.
Eh, kailangan ko lang ako kasi maayos yung ano yan. Mga pananim ko na yan. Hindi pwede yung mga ganyan.
Mm. Ayun pa, pana, marami siyang pananim guys. Ayun pa po oh.
May mga, mga, may mga mangga pa ako.
Yan, mga sagingan.
Ayan, ang bulak na. Yan ang mangga ko. Turo ko ulit ng bulaklak. Ah.
Yan.
Ito.
I, ituturo ako sa kumpare ko.
Ayan.
Yan guys, iwan ko kung nakikita nyo, mas nasisilaw.
Yan guys. Ayan mga mangga ko. Ayan. Ayan.
Yan oh, puro bulaklak na guys.
Yan. Yan yung mga mangga ko yan.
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 Yan pagmamayari niya. Ganun kalupit yung kumpare ko.
Yan ang ano ko. Yan ang tanim ko. Kaya
Ayan, mga sagingan niya oh. Daming mga sagingan niya.
naabot na ng peste.
Naabot na ng piste. Natutumba naman. Piste talaga. <laughs> Galit na galit yung kumpare ko. Pero natatawa pa rin siya.
Hmm.
Kasi marami kasi siyang ano eh, kalokohan.
Okay na. Yan muna ah.
Okay na guys. Paalam na guys.
Ito pa guys, mangga.
Bye-bye.
Ito pa. Bunga na ito eh. Dati nung